Magandang araw po. Magbabalik po tayo sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos o batas ng ating Panginoong Kristo. At ang ating pag-uusapan sa pagkakataong ito ay ang sinabi niya sa Mateo siyete dose. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. Ipalalagay po natin na utos bilang dalawamput isa ang makikita nating kautusan ng Panginoon dito. At malinaw naman po ang kanyang sinabi, gawin sa iba ang nais mong gawin sa iyo. Medyo pinaiksi lang po natin pero yun ang ibig niyang sabihin sa kanyang sinabi rito. Tayong lahat ay umaasam ng mabuting pakikitungo ng iba sa atin. Kalimitan nga lang ay may mga bagay na ginagawa sa atin na hindi natin nagugustuhan na kung susuriin din ay dahil ito sa mga nagawa o naging pakikitungo natin sa kanila. Itinuro ng Panginoong Kristo sa kanyang mga alagad ang tinatawag na Golden Rule. Golden Rule. Naririnig din natin ang kasabihang ito sa sanlibutan sa negatibong paraan. Huwag mong gawin sa iba ang nais mong huwag gawin sa iyo. Ganun pa man, kung nais natin ng mabuting pakikitungo ng iba sa atin o gawan tayo ng maganda ng ating kapwa, ang pinakamadaling paraan upang maranasan natin ito ay una muna nating iparanas sa kanila. Sa pagkakataong ito ay babalik tayo muli sa katanungang inyong pag-uusapan sa inyong grupo. At ito po ang katanungan. Anong kabutihan ang nagawa mo sa iyong kapwa sa linggong ito? Anong kabutihan ang nagawa mo sa iyong kapwa sa linggong ito? Practical po ang ating katanungan. Titignan ninyo kung ano ang mga nagawa niyong kabutihan sa inyong kapwa sa nakaraang anim na araw. Ganun lamang po, nang sa gayon ay mapasimple natin. Ulitin ko po ang tanong, anong kabutihan ang nagawa mo sa iyong kapwa sa linggong ito? I-post po ninyo ang video. Magbabalik po tayo sa ating pag-aaral. Ang una nating pag-uusapan sa pagkakataong ito ay kung ano ang mga bagay na nais nating gawin sa atin ng iba. Ano ba yung mga bagay na nais mong gawin ng iba sa iyo? Marahil ay meron na tayong mga idea, pero tignan natin itong mga nasabi ko po rito. Number one, nais nating mahalin tayo. Nais nating mahalin tayo. Maganda po yan at yan ang dahilan kaya masyadong popular ang Juan tres disisais sapagkat ito ay tungkol sa pag-ibig ng Diyos sa atin.
Ang problema nga lamang ng pag-ibig sa sanlibutang ito ay iba sa pag-ibig ng Diyos. Alam natin na may apat na uri ng pag-ibig mula sa salitang Griego. Nandiyan ang salitang agape, pag-ibig ng Diyos sa atin, o makadiyos na pag-ibig. Nandiyan ang phileos love, na pag-ibig sa ating mga kapatiran. Nandiyan ang eros love, makalamang pag-ibig. At nandiyan din naman yung salitang estorge, na pag-ibig ng ina sa kanyang anak. Lahat ng yan ay tungkol sa pag-ibig, pero sana hindi ito yung pag-ibig na kung saan ay makalaman na may kahalong pagnanasa ng laman. Lahat tayo ay umaasam na mahalin ng iba. Pangalawa ay unawain tayo. Unawain tayo. Lahat tayo ay may pagkukulang sa ating kapwa, nagkakaroon tayo ng problema, meron tayong problema sa ating mga sarili, at inaasam natin na naway tanggapin tayo kung ano yung pagkatao natin. Gayon naman po ay dapat nating alalahanin na meron pong mga inuutos ang Panginoon tungkol sa pagbabago. Huwag nawa na kahit hindi na tama ang ating mga pamumuhay, mali ang ating ginagawa, hindi tama ang ating pag-uugali, ay inaasam pa rin natin na lagi tayong uunawain at tanggapin ng iba. Pangatlo, ay inaasam natin na maging tapat sila sa atin. Na maging tapat sila sa atin. Nais ng bawat tao ng katapatan ng iba. Sabihin sa atin ang katotohanan, hindi sila magsisinungaling sa atin, gawan tayo ng nararapat. Yan po ang inaasam natin. At ang pang-apat natin ay tanggapin nila tayo kung sino tayo. Tanggapin nila tayo kung sino tayo. Maganda po ito sapagkat iba-iba ang kalalagayan ng buhay ng tao. May mahirap, may mayaman, nandoon sa tamang level ng pamumuhay. Subalit, ang iba pang aspeto na dapat ay tanggapin tayo ay yung may mga bunga ang ating mga nakaraan na nagawa natin na hindi magaganda at sa kabila nun ay kaya tayong tanggapin ng ating mga kapwa. Yun po ay isang bagay na mahalaga. Ang ating panglima ay maging mabuti lagi sila sa atin. Maging mabuti lagi sila sa atin. Totoo naman ang bagay na yan na kahit sino ay ayaw nilang gawan sila ng hindi maganda. Pero alam din naman natin na anuman ang ating itinatanim ay mag-aani tayo sang-ayon sa sinabi ng banal na kasulatan. Nagaganap po ang katotohanan yan, makikita natin kalaunan. Pero nais nating maging mabuti sa atin ang ating kapwa. Ang pang-anim ay patawarin tayo sa ating mga pagkukulang. Patawarin tayo sa ating mga pagkukulang.
Katulad ng nabanggit ko kanina na lahat tayo ay may mga nagagawang pagkukulang sa iba. Yung iba ay aware tayo, yung iba hindi tayo aware. Sa kabila nun ay nais nating tanggapin tayo at patawarin tayo sa lahat ng ating mga naging pagkukulang sa kanila. Ang ating pampito ay maging totoo sila sa atin. Maging totoo sila sa atin. Nais natin ang gayon. Ayaw natin ng pakitang tao o kaya ay sa talikuran ay meron silang ginagawa laban sa atin. Yan ang ibig sabihin ng pagiging totoo nila sa atin. Ang pangwalo ay nais natin na tayo ay pinaparangalan sa ating mga ginagawang magaganda. Pinaparangalan sa ating mga ginagawang magaganda. Kahit naman ang Biblia ay sinasabi nito na bigyan ng karangalan ang mga karapat-dapat sa karangalan. Bagamat sa mga Kristiyano ay dapat ang Diyos ang bigyan nila ng papuri sa lahat ng bagay na magandang nagagawa nila, pero hindi naman ipinagbabawal ng Diyos ang pagbibigay ng karangalan sa mga tao na dapat parangalan. At nais natin na kapag tayo ay may nagawa na maganda, ay bigyan din tayo ng karangalan ng ating kapwa. Ang isa pa ay regaluhan tayo, regaluhan tayo. Marahil lahat ng tao ay gustong tumanggap ng regalo, pero depende rin marahil sa ibibigay sa atin. May mga tinatawag na appreciated gift. Meron din mga bagay na hindi natin kailangan na ibinibigay sa atin, pero nasa sa atin na rin kung paano tayo magpakita na tayo ay nalulugod sa pagreregalo na ginawa para sa atin. Alam ko po na kayo ay may mga naiisip pa. Iba-iba ang ating pagkatao at kalimitan ay meron tayong mga inaasam na gawin sa atin ng ating mga kapwa. Nawa po ay idagdag po ninyo yung mga bagay na yan para mapalawak po natin ang ating mga pinag-uusapan sa bagay na ito. Punta tayo sa ating pangalawang pag-uusapan. At titignan natin ang sermon ng Panginoon sa bundok, yung tinatawag na Sermon on the Mount. Nawa po ay basahin ninyo ang Mateo singko, tres hanggang dose at makikita ninyo na sa bawat pag-uugaling ipinapakita natin ay tinutumbasan ng Diyos ng katapat na gantimpala. Nangangahulugan yan na aanihin natin ang anumang ating itinanim. Biblical po yan sa aklat ng Galacia. At pansinin din natin ang ugaling ninanais ng sanlibutan at isipin kung ano ang magiging bunga nito sa buhay ng tao. So sasabihin ko kung ano yung ugaling hanap ng Panginoon sa atin at kung ano yung gantimpalang tatanggapin natin na ipinangako ng Diyos. At pagkatapos ay titignan din natin ang ninanais ng sanlibutan.
Dahil yan ay kakontra doon sa daan upang tayo ay tumanggap ng gantimpala mula sa Diyos. Ang punto ko po diyan, ang gusto ng mundong ito ay gumawa ng gusto niyang gawin at pagkatapos ay tatanggap ng magandang gantimpala. Yan po ay imposible sa pamantayan ng Diyos. Kaya titingnan natin ngayon, sang-ayon dito sa mga sinabi ng Panginoon na nagiging mapalad ang mga sumasampalataya at gawin ang mga bagay na ito. So sinabi po niya, mapalad ang mga dukha, sa wikang Ingles ay blessed are the poor in spirit. So poor in spirit, supposed to be, ang Tagalog niya ay dukha sa espiritu. Nangangahulugan yan na may pangangailangan tayo sa espiritual at yan ay katugunan niya ay galing sa Diyos. At ano ang gantimpala na pangako ng Diyos? Sapagkat sa kanila ang kaharian ng Diyos. Maganda pong tanong yan sa ating sarili. Are we longing for God or the things of God in our spirit? Dahil sa bagay na yan ay mapapasa atin ang kaharian ng Diyos. Pero ano naman ang ipinapakita ng sanlibutan? Ang nais ng sanlibutan ito ay kalayaan na gawin ang ibig. Kalayaan na gawin ang ibig. Ibig sabihin ay wala siyang kauhawan sa nais ng Diyos. Tingnan niyo po ang inyong mga sarili. Kung ganun po tayo, nangangahulugan yan na wala tayong kauhawan sa ating mga espiritu, sa mga bagay ng Diyos. Nangangahulugan din yan ng hindi paglalaan ng panahon para hanapin ang paghahari ng Diyos sa ating mga buhay. Ang pangalawa ay ang sinabi ng Panginoon, mapalad ang mga nahahapis. Mapalad ang mga nahahapis. Blessed are those who mourn. Doon sa may kahapisan na nangangahulugan yan, na dahil sa paghahari ng Diyos, sila ay nagsasakripisyo, ayaw nilang gawin ang mga bagay na ayaw ng Diyos, kaya sila nahahapis sa kanilang kalooban, subalit pagdating ng araw ay gagantimpalaan sila ng Diyos. At ano naman ang gusto ng sanlibutang ito? Na sila ay magkaroon ng katugunan sa kasiyahan sa laman. So tingnan po ninyo yan. Ano yung mga gawa ng laman? Tingnan po ninyo doon sa Galatia singko, labing-sais hanggang labing-walo. At makikita nyo diyan ang mga gawa ng laman. Meron din yan sa aklat ng Roma, Kabanata walo. Sa unang bahagi niyan ay makikita pa ninyo ang mga ilang gawa ng laman. Marami po yan sa Biblia.
Katulad halimbawa ng unang Korinto sais nuwebe diyes, marami tayong makikita na kasiyahan ng laman ng tao dyan. So ano ang obserbasyon mo sa iyong sarili? Ikaw ba'y nagpapakasakit para sa gantimpala ng Diyos doon sa bandang huli? O binibigyan mo ng kaluguran ang mga nais o kasiyahan ng iyong laman? Ang pangatlo na sinabi ng Panginoon ay, blessed are the meek. Blessed are the meek. Mapalad ang mga mapagpakumbaba. At ano ang pangako ng Diyos? Sila ay itataas ng Diyos. O kaya ay sila ay tatanggap ng pangako ng Diyos. Ano naman ang nais ng sanlibutang ito? Ang nais ng sanlibutang ito ay pagkilala sa kanilang mga kalalagayan. Walang pagpapakumbaba. Ipinapakita nila kung sino sila. Itinataas nila ang kanilang mga sarili. Ganyan ang sanlibutang ito. At kung susuriin mo ang iyong sarili at maging tapat ka, makikita mo kung ikaw ba ay hindi naghahangad ng parangal ng tao o kaya ay nagpapakumbaba ka, binabawasan mo ang pagkasentro sa iyong sarili at sabi ng Biblia, ikaw ay tatanggap ng pangako ng Diyos. Ang ating pang-apat ay tungkol sa katuwiran. Yan ang hanap ng Diyos. Matuwid na pamumuhay. At ano ang pangako ng Diyos? They will be filled. Meaning, kapuspusan po ng banal na Espiritu marahil ang ipinapangako ng Diyos dito. Sa kabila naman, ang sanlibutang ito ay laging naghahanap ng katanyagan. Sila yung itataas. Walang matuwid na pamumuhay. Gusto nila sila ang nangunguna at yan ay taliwas sa nais ng Diyos sa ating buhay. Ang ating panglima ay ang sinabi ng Panginoon, mapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. So makikita natin, kung nais nating kahabagan tayo ng Diyos, meron tayong puso na mahabagin sa mga taong nangangailangan. Isa sa mga bagay na nawawala sa mga huling araw na ito ay ang pagiging mahabagin ng tao sapagkat nakasentro siya sa kanyang sarili. Makikita natin ito halimbawa sa ating mga politiko na naghahangad sila ng kapangyarihan o posisyon at nagagawa nilang pumaslang ng tao dahil sa bagay na ito. Ang ibig sabihin ay wala silang kahabagan at respeto sa buhay ng tao.
Nawa po ay hindi lamang yung empathy, yung kahabagan sa ibang tao na wala tayong ginagawa. Kung nakakikita tayo ng may mga pangangailangan, kailangan natin silang tulungan. Kung may magagawa tayo, ay tulungan natin sila at yun ang pagiging mahabagin. Ang pang-anim na sinabi ng Panginoon ay ang malinis na puso. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Ito po yung lagi ninyong narinig sa akin, lalo na sa mga kasama ko, kaya ay kung kayo ay nasa mga pag-aaral sa Bible School, ay lagi kong sinasabi na sa panahon ng Panginoong Kristo ay higit niyang concern ang mga tagong buhay natin. Nandun ang malinis na konsensya natin. Gumagawa tayo ng tama kapag tayo'y nag-iisa, sapagkat madaling gumawa ng tama o maganda kapag tayo ay tinitingnan ng ating mga kapwa. Pero sa Panginoon ay higit niyang tinitingnan ang laman ng ating mga puso kapag tayo'y nag-iisa, sapagkat yun ang katotohanan tungkol sa atin. Anumang bagay na hindi nakikita sa atin, sa ating mga tagong buhay at nakikita ito sa publiko, ang tawag ng Panginoon ay pagiging ipokrito. At yan ang pag-uugali ng sanlibutan. Kagandahan sa panlabas, nais niyang mapuri, nais niya na siya ay hangaan, nais niya na makakuha ng respeto ng tao sa anumang kaparaanan. At yan natin makikita, meron silang hindi malinis at matapat na puso sa Diyos. Ang ating pampito ay mapalad ang gumagawa ng pagkakasundo. At ano ang kanilang gantimpala? Sila'y mga anak ng Diyos. Naghahangad ba tayo na talagang matawag na anak ng Diyos? Ang isa sa paraan ay pagiging peacemaker natin. Kaysa sa tayo ay gumagawa ng pag-aaway-away o nagiging dahilan ng pag-aaway o kawalan ng kapayapaan, tayo ay gumagawa ng pagkakasundo upang tayo ay tawaging anak ng Diyos. Kaya yung mga gumagawa ng mga kwento na nagdadala ng pagkabahabahagi sa mga tao, sasabihin ko po sa inyo, hindi po kayo anak ng Diyos. Ang tawag sa inyo ng Biblia ay anak ng Diablo because you are not a peacemaker or you are not an advocate of peace. At kung titingnan natin ang ating mundo ay talagang nais nito na lupigin ang kanyang kapwa. Lagi siyang nangingibabaw, wala siyang respeto sa karapatan ng iba. Ang mahalaga sa kanya, siya ay nandoon sa itaas, kinikilala siya na nagdadala ng pagkabahabahagi o pag-aaway-away, walang pagkakasundo, kaya yan ay tinatawag kong mga anak ng Diablo. Ano man ang sabihin mo, kung ang nais mo sa buhay mo ay I-down mo yung iba, lupigin mo sila, nandun sila sa ilalim mo, na nagiging dahilan para mawala ang kapayapaan sa mga tao. Ang tawag sa iyo ng Biblia ay anak ng Diablo. Ang pangwalo na sinabi ng Panginoon ay mapalad ang mga inuusig dahil sa Kanya. At ano muli ang ipinangako sa mga taong ganon? Ang ipinangako sa kanila ay ang kaharian ng Diyos. Alam niyo po, when you have the kingdom of God, you have everything in there. Pero ang pinaka nangingibabaw dyan ay ang Panginoon Jesucristo. Alam natin na ang Kristyanismo ay ipinanganak sa pag-uusig. Yan ay sapagkat kasangkapan ng dyablo ang lahat ng mga tao sa mundong ito na gumagawa ng kalikuan upang usigin ang mga matutuwid. Maalala ko nga yung sinabi ng aklat ng Pedro na tanda na ikaw ay nagtataglay ng Espiritu ng Diyos ay ang pag-uusig ng mundong ito. Ano naman ang ginagawa ng sanlibutan ito o ano naman ang ninanais niya o ipinapakita niya? Ang ipinapakita ng sanlibutan ito ay ang pagkokompromiso o kaya ay pagganti. They compromise or they will revenge. Yan po ang mga tao sa mundong ito. Ayaw nila na sila'y inuusig. Pero dapat din nating maunawaan ang mga Kristiyano na ang tamang pag-uusig na katanggap-tanggap sa Diyos ay dahil sa iyong pananampalataya. Sinabi rin sa aklat ng Pedro na huwag nawa na dahil sa inyong pakikialam ng kung ano-anong mga bagay o kaya mga ibang paghahangad o kaya ay kalalagayan sa mundong ito, ang karapat-dapat na pag-uusig na nais ng Diyos ay dahil tayo ay nagtataglay ng liwanag, tayo ay nagdadala ng salita ng Diyos sa mga tao na bubuhay tayo na matuwid, yan ay uusigin sa mundong ito, subalit sa iyo ang kaharian ng Diyos. Pupunta tayo sa ating pangatlong pag-uusapan, ang prinsipyo sa kaharian ng Diyos. Ang prinsipyo sa kaharian ng Diyos ay kapag kanais nating makamtan ang isang bagay, ang pinakamagandang gawin ay ang paggawa muna nito sa iba. At upang malaman kung anuman ang ninanais ng iba para sa sarili, ang isang magandang susi rito ay tignan kung paano nila ipinapahiwatig ito sa kanilang mga gawa at pananalita. Ang tawag dito sa mundong ito ay love language. Love language. Bakit natin titingnan ito? Upang makita natin kung paano tayo tumugon doon sa mga taong yon. Ibig sabihin ay marirealize natin kung ano ang ninanais nilang gawin natin sa kanila.
Kaya kailangan ay alam natin ang kanilang tinatawag na love language. Ang una ay yung tinatawag na words of affirmation. Words of affirmation. May mga ganyang tao, gusto niyang nagsasalita ng papuri sa kanyang kapwa sapagkat nais niya na yun ang ibalik sa kanya. It is about expressing our affection through spoken words, praise, or appreciation. Pagkaya ng love language ng isang tao ay ibig sabihin ay naghahanap siya ng ganun ding gagawin sa kanya. Naunawaan po ba ninyo? So kailangan diyan ng masusing obserbasyon para sa ganon ay alam nyo kung paano nyo pakitaan ang taong ito na ina-appreciate niya ang inyong ginagawa. Halimbawa, obserbahan ninyo yung inyong pamilya, lalo na sa ating mga asawa, kung kayo may asawa, ano bang love language ng inyong asawa? Gustong-gusto ba niya na siya ay pinupuri? Eh, kung gagawin mo, baliktarin mo yon, ay away ang aabutin nyo. Yun po ang ibig sabihin ng love language. Pangalawa ay yung quality time. Ang mga iba ay nangangailangan hindi lamang ng magagandang salita, kundi sila ay bigyan ng panahon na nais nila ay sa kanila ang iyong attention. Hindi ko alam kung may kaugnayan dyan ang pagiging seloso dahil pagka lumingon sa iba ang kanyang asawa ay nais niya na sa kanya lamang, talagang magagalit po yon. Pero may mga iba na gusto nila ay nandoon ka, magbigay ka ng panahon sa kanila. Magkaroon kayo ng outing, magkaroon kayo ng activities na nakasentro lamang sa inyo o sa kanya. Yan ang nais ng tao na naghahanap ng quality time. Ang pangatlo natin sa love language ay yung physical touch. Physical touch. Ito po ay wala nawang kinalaman tungkol sa paghahangad ng sexual na activity, kundi talagang may mga tao na sadyang nais niya at nararamdaman niya ang pag-ibig sa kanya kapag siya ay hinahawakan natin ng may pag-ibig. Yung magiliw na paghawak, yan ang nais ng mga taong ito. Minsan ay nais nila na sila ay minamasahe. Yan po ang ibig sabihin nito. Kaya kung alam ninyo na ang inyong partner ay ito ang kanyang love language, naku, masahiin nyo sa gabi kapag katapos na ang lahat ng trabaho at makikita nyo, siya ay tuwang-tuwa sa inyo. Mas gugustuhin niya ito kaysa doon sa maraming sinasabi na magaganda o kaya ay nagre-regalo tayo, mas gugustuhin nila yung sila ay nakakaranas ng paghipo mula sa atin.
Ang ating pang-apat ay yung paglilingkod. Alam ko ito po ay isang bagay na nais ng aking asawa bukod sa regalo, yung act of service. Gusto nila na makita na ikaw ay gumagawa sa loob ng bahay at pagkatapos yung dapat sana na gagawin nila ay ginagawa mo bilang pagtulong sa kanila, halimbawa ay paglilinis sa bahay o anumang paglilingkod sa kanila ay gustong-gusto nila. At ang ating panglima ay ang pagtanggap ng regalo. Lahat naman tayo ay gustong tumanggap ng regalo. Pero may mga tao na kahit hindi nila talaga kailangan, ay appreciated nila sapagkat nararamdaman nila na sa pamamagitan ng ginagawa natin ganito ay inaakala nila na mahal natin sila. So obserbahan po natin ang mga tao on how to respond to the love language. Higit sa lahat, mga kapatid, ay tungkol dito sa sinabi ng Panginoon sa atin na gawin ninyo sa iba ang nais ninyong gawin sa iyo. Maganda po yan na tayo ay sumusunod sa Panginoon sapagkat alam natin na ang Panginoon ay nagbibigay ng masaganang gantimpala, lalo na't ang gantimpala ng Panginoon sa atin ay mga pangwalang hanggan. Maalala ko rito yung sinabi ng Mateo twenty-five forty. Ito po yung talinghaga tungkol sa mga tupa at kambing, na kung saan sa bandang huli ay hahatulan tayo ng Diyos sang-ayon sa ating ginawa sa ating kapwa. Hindi lamang ito sa loob ng iglesia, kundi sa mga taong nangangailangan. Ganito ang sabi ng Panginoon doon. Sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa. Sino ang tinutukoy ng Panginoon ng mga kapatid niya rito? Yung mga taong nangangailangan. They are the needy people. They need to be shown with love. Yan ang tinutukoy ng Panginoon dito. At kapag ginawa raw natin ito sa tao o anumang bagay na gagawin natin sa tao base sa pag-ibig natin sa kanila, dahil gusto natin na gawin ito, wala naman siguro ng taong naghahangad na gawan siya ng masama. Katulad ng aking sabi, kung nais mo na gawan ka ng kabutihan, ikaw na ang unang magparanas nito. Bukod sa ang taong yon ay tatanggapin niya at mamahalin niya at malamang ay susuklian niya ng gayon, ay ang pangako ng Panginoon dito na pangwalang hanggan. Samantala, kung babasahin niyo ang talatang forty-one ng Mateo twenty-five, ay ang hindi marunong gumawa ng maganda at tama sa kanyang kapwa ay isasama sa lugar ng dyablo, walang iba kundi ang pangalawang kamatayan, ang lawa ng naglalagablab na asupre na sa tingin ko ay walang naghahangad sa atin. Pero yan ang gantimpala ng mga tao na hindi gumagawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Sa atin pong pagwawakas, hihilingin ko na iyuko ninyo ang inyong mga ulo, pakinggan ninyo maigi ang mga bagay na ito na sasabihin ko sa inyo o itatanong ko sa inyo. Iyuko po natin ang ating mga ulo at namnamin ang mga salitang ito. Nalalaman mo ba na ang laging pagnanais na mahigitan ng iba ang pangunahing dahilan upang hindi mo masunod ang utos na ito ng Panginoon? Naiisip mo ba na anumang bagay na gagawin mo sa iba ay parang sa Panginoon mo ginagawa? Pinagsisikapan mo ba na ikaw ay gantimpalaan ng Diyos kaysa sa gantimpalaan ng tao? Nais mo bang hilingin sa Diyos ang pagiging mahabagin at matulungin sa iba? O kaya ay puso na laging naghahangad na gumawa ng kabutihan sa kapwa? Dito po tayo magtatapos sa ating utos number twenty-one. Gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. Magandang araw po, sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. God bless.